Wala na pong showtime, showtime to. Quezon! Good morning po. First cut. Yung apo. Ayan po. Pulaan. Ayan po, ma.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, wala na pong showtime. Ang laki po nito. Wala na pong showtime, showtime to. Ang laki po nito guys, oh. Wala na pong showtime, showtime.
Yes!
Showtime, wala na pong showtime. Ang laki po nito. Quezon! Good morning po. First cut. Wow! First cut po natin, oh. Galing po. Wow, laki niya, no? Good morning po. First cuts po natin. Isa pong mamaw. Laki, ah. Laki po, oh. Wala na pong, ano, hindi na po, ano, first cuts po, eh. Unang huli natin, kaya wala na pong masyadong showtime. Ano ko na po. Inangat ko na po kagad. Laki po, oh. <laughs> Ay, sarap. Showtime. Guys, dito lang po. Dito lang po tayo sa may tawiran lang po. Sa tawiran lang. Ang hirap po. Pag ganito, wala akong katulong tayo. Ay, salamat. Ayun po, nailagay po natin sa fishnet ng maayos. Salamat po. Salamat. First cuts po yun, kaya wala na pong masyadong showtime mo yun. Sayang po, ang laki. Baka ho makawala na naman.
Kaya piso mo, yun. Yan. Yung apo. Yung apong nahuli. Boy, kinukuha niya. Fish on, uy. Another one. Arroyo. Arroyo lang po, arroyo. Fish on, oh. Layo ng ano, nilalangoy. Oh, kaya pala malakas. Malaking arroyo. Kaya pala malakas.
Sige na po. Sige po.
Ala, lagay natin dyan. Kunyari, nahuli mo. <laughs> Dali, hindi nakita ng lolo mo.
Na nating
Nakatingin ba? <laughs> Oh. Diinan mo eh. Yan, dyan, yan, dito sa ano, yan, hindi mo mamatayan dito, dito, yan oh. Ya, ganyan ang paghawak. Yan, din, din. Na, hindi na, hindi na yan. Ah, ang galing, ano. Tinuruan ko siya para hindi makapalag ang isda. Ayan po yung mga, yung maglololo, maglololo, mga lolo mo yun, lolo mo. Ah, yun, tama. Lolo. Ano pangalan mo? Ha? C J? Ayun, C J. Lolo ni C J. Ganyan ba talaga turo sa inyo ng lolo nyo? Ganyan setup? Ah, yun pala ang ano, ang lolo ni C J.
Fish on. Oh, nice. Aray ko. Aray ko po. Huli nga, pero yung apo naman ang nahuli. Apuhan na lang to. Mga may maliliit pa ho. Pag lumaki ho ito, ang ganda ho nito. Mamaw din to pag lumaki. Kaya yun nahuli ko pong una. Lola nila. Bye-bye. Meron pong dumaan na ano po, isang kaibigan po natin. Nakita po yung huli at natanong po kasi kung may huli na. Sabi ko po meron na rin. Pinakita ko. Ayun po, nagustuhan. Pang ulam daw po ngayong tanghalian. Kursonada raw po. Kasi maganda nga po talagang ano po eh, yung fishing spot natin dito sa Tawiran eh. Malakas nga lang po yung agos pero aray, aray. Aray. Sorry po, sorry. Sakit, sakit po sa mata. Lakas po ng hangin eh. Nagustuhan po yung huli po nating plaplang tilapia, mamaw. Hiningi po. Ah, binigay ko na lang po. Sige po, maya-maya po eh, baka ho makalipat tayo. Ang lakas po kasi ng hangin. Ano po eh, aray ko. Ito po, katulad nito, fish na naman po. Ayan. Dami po talaga arroyo. Dumami na dito sa ano na ito.
Ano yung pinapain mo, ya?
Bulate.
Kami, pag ganina pa yung amin, wala pa rin.
Ha?
Bulati din yung amin, pero wala pa.
Wala kayo sa mahuhuli sa gitna. Wala kang mahuli. Itabi, it, itabi, diyan ka na lang sa panabi. Yan, o, dyan, o. Tabi mo lang dyan. Tapos, wag mong ikirin yung, wag mong pabayaan na ano. Tama lang yung, ano mo.
Haba ya?
Oo. Wag mong hahabaan. Yung tama lang na nakaganon yung ano mo.
Sa, diyan lang sa medyo malayo ng konti sa tabi. Huwag mo igigitna. Wala kang mahuhuli sa gitna eh. Kanduli, mahuhuli nyo sa gitna. Oh, vision. Vision! Wow po. Kaya lang eh, mga pagbabalik po natin, pala, palalakihin pa po ito. Vision po. Talaga naman. Ayaw na yung mga pulahan. Isang pula pa lang, yung mamaw lang. Vision po. Vision.
Another one.
Lalaki po talaga ng mga arroyo. Ang gaganda ho ng mga ano nila oh. Shh, shh. Dali, kabit mo dyan, dali. Vision. Uy. Ano kaya to? Lakas. Ay. Arroyo. Arroyo na naman. Arroyo na naman po. Ay, ang kapal na ng arroyo dito ah. Bakit kaya? Ayun, pinakawalaan ko po. Sila naman po. Oh.
Wow.
Pulahan, oh. Oh. Oh, kasasabi ko lang na walang pulahan, oh. May pulahan pala, oh. Ayan po, oh. Ito guys, oh, pulahan. Uy.
Wow.
Pul pulahan po, pulahan. Ayan po, mamaw na naman po. Oh. Sampulaan na ng mamaw. Ayan po, huli natin, oh. Wow. Mamaw. Kailangan, kailangan.
Uy, mamaw na naman po. <laughs> Ay, yari na naman to sa kaning bahaw. Idol, kay Spot Vlog. Laki nito, pangulam na to. <laughs> Ah. Hmm. Mapupuwing tayo. Ayan po, laki oh. Dalawa ng ano, mamaw, dalawa na. Sarap po, mamaw. Mamaw na naman po yun. Pulahan, pare-parehas pong pulahan yun. Ay, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ay. Ay. Mga apo. Lolo't lola po siguro yun nahuli na yun. Mga apo na po ito. Mga kaapo-apuhan. Shoutout po, Papa Ching T V. Onyo Santiago, shoutout. Shoutout po, Mang Eduardo de Guzman. Shoutout po. Nag-iisa po tayo dito. Wala po tayong kasama dito. Shoutout po sa inyo. Shoutout, Mandario Anduloy. Kamusta na po kayo? At hindi na po kayo nakapamingwit mo ngayon ah. Dario, hindi na kayo nagagawi dito sa Guadalupe oh. Pero shoutout pa rin po sa inyo. Shoutout, Rod Choi Fishing Adventure. Shoutout. Philip Robles, shoutout. Gabiwas T V, shoutout. Shoutout po sa Cavite City po. Worley Agustin, Ate Ingilio, Eileen Bernabe, Ani Agustin, at Abigail Ingilio. Shoutout sa inyo. Shoutout po kay Master Altom Channel. Shoutout po. Kay Pilyong Angler. Shoutout. Tama na po, tama na.
Ah, teka muna po, teka muna. Hmm. Uh, yun, yan. Wala, talagang nahal nahaluan po talaga ng mga tilapia Tagalog daw po to. Arroyo. Ito po, oh, dami oh. Kanina pa. Kanina ko po talaga. Kanina po yan yung arroyo na yan. Oh, sana, where you going? Ayan po. Ayan, vision. Uy, yan. Yan ang good tilapia. Yan ang good tilapia. Yung po ano eh. Ito po. Oh. Uy! Ingay! Shoutout po kay Roderick de la Cruz. Shoutout. Hailey Inago. Shoutout. Shoutout po kay Nanay Ruby Channel. Shoutout po Nanay Ruby. Gerard Laron. Shoutout sa'yo. Shoutout po kay June M. Barba. Shoutout. Mantoni Anading. Shoutout. Jenny Lim Barba. Shoutout. Carmencita Palin. Shoutout. Juden Palin Dapanot. Shoutout. At sino pa ba? Ah, tama na po muna yan. Tama na po. Fish on, uy. Uy, pulahan na naman. Pulahan, pulahan. Pulahan na naman. Pulahan. Pulahan po, pulahan. Pulahan po. Uy.
Wow!
Pulahan po, pulahan. Aray ko. Aray ko, nakabangon. Aray. Aray.
Nakakasisip na.
Ay. Ay ko, bakit kayo dumadaan?
Sugat na naman eh, nagdudugo na naman po. Ay, siya. Pulahan na naman to. Ito po sa
May nahuli ka pa?
pulahan. Tama lang daw, sapat na yung mga nahuhuli natin dito. Hmm, ay, iso, no, lakas. Uy, lakas. Kaya pala malakas. Isang malaking arroyo. Kaya pala malakas. Lakas. Ang lakas ng mga isdang to. Grabe. Guys, patient po. Guys, lilipat po muna ako dun. Isod lang ako sa safety po tong camera natin. Baka ho sa lakas ho ng hangin. Kasi tangayin po ng hangin po yung camera natin. Nakasukbit po yan sa may bag eh. Baka yung bag po, umiisod po yung bag eh. Kaya po, tatabi ko mo po muna doon sa maluwag. Lala, alis muna po ako dito. Doon po ako sa may maluwag oh. Hmm, ayun, peace po, yun. Guys, ang dami pang maliliit guys oh. Dami pa talaga oh. Tagal pa. Andito ho tayo, umisod-isod lang ho tayo sa daing, daingan, sa dinadaingan ni Manong, ni Manong Romy. Dito lang tayo misod-isod. Kasi sobrang init na po doon. Tsaka ho, sobrang lakas po ng hangin. Baka po mamaya liparin po yung camera ho natin, cellphone. Maliit lang, makitid lang po kasi yung nanuhan. Picture po. Ayan, oh. Yan, yan. Mhm. Dito, hanggang dito pa, sinusundan mo pa rin ako. Ang laki oh.
Anong daing mo nga to? Lokon to ah. Oh. Ay, pison po. Pison. Pison po. Pison. Ay, laki. Wow! Ay, dito po yan sa may. Laki po. Ay. Laki po ng bunganga, oh. Eee! Guys, oh. Ang laki po. Yes! Mm. Ay. Biyana po, naglalakihan na, oh. Lalakihan na. Lalakihan na po, oh. Lalaki ho yun. Maganda mahuli yun pag malaki-malaki na. Mga gabraso na ho. Ah? Sarap hulihin nun. Sige po, hanggang dito na lang po. Guys, hanggang sa muli po. Baka hanggang dito na lang po. Tayo po'y uuwi na. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking munting channel. At sa mga bago pa ho. Tsaka ko na lang po kayo i-shoutout pag ho tayo nakapaglista na. Hindi ho tayo makakuha ng pagkakataon na kasi po marami rin pong ginagawa sa bahay po. Nagiging tindero po tayo pagdating do doon. Kaya ho ito, pag, pagka-uwi ko po, tiyak ako po magbabantay kasi meron po tayong ah, commander na nasa ibang lugar po sa Bulacan. Kaya po hindi po dumating, ako muna magbabantay. Kaya uwi na po ko. Hanggang sa muli po. Thank you, thank you po at God bless po sa ating lahat. Bye bye po.